Hi! Kumusta kayo? Welcome dito sa unang yugto ng ating Biblical Foundation one. Natutuwa ako sapagkat tinatanaw ko itong isang pribileyo na maglingkod sa Diyos. Ako po pala si Kuya Roger. Inaasahan ko po na sana ay tapusin ninyo itong serye ng ating Biblical Foundation one and two. At pag natapos nyo ito, ay magagamit ninyo itong kasangkapan upang magamit kayo ng Panginoon sa inyong discipleship group. Ito po ay simula ng mas malalim na pakikipag-ugnayan ninyo sa Diyos. Kaya dalangin ko, magkasama-sama tayo hanggang matapos ang ating pag-aaral. Naitanong na ba ninyo sa inyong mga sarili ang sumusunod? Paano ba makakarating ang tao sa langit? Ano ba ang daan ng Diyos patungo sa langit? Yung iba, maaaring sabihin sa pamamagitan ng pagsisimba. Yung iba naman, susundin ko ang sampung utos ng Diyos. Yung iba, gagawa ako ng maraming kabutihan sa aking kapwa. Magbibigay ako sa mga charities, tulungan ko ang mga nangailangan, o kaya magdodonate ako ng maraming pera para makapagpatayo ng malaking simbahan. Dito po sa unang yugto ng pag-aaral natin, malalaman natin ang paraan ng Diyos kung paano tayo makakarating sa langit. Una sa lahat, merong apat na bagay na kailangan nating maintindihan upang masiguro natin ang pagpunta sa langit. Number one, ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang layunin. Malalaman natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos at ano talaga ang layunin niya sa atin. Number two, ang problema ng tao. Ano nga ba talaga ang problema natin? Alam ko marami, pero sabi ng Bible, may mas malaki tayong problema. Number three, ang lunas sa ating mga kasalanan. Ano nga ba lunas sa ating mga kasalanan? Alam natin makasalanan tayo at pag-aaralan natin paano ito malunasan. At number four, ang tugon natin. Kapag nalaman na natin ang lunas sa ating kaligtasan, paano naman tayo tutugon? Kaya't makinig kayong mabuti upang maunawaan ninyo ng lubos itong pag-aaral natin. Bago tayo magpatuloy, kumuha kayo ng malinis na papel at kayo ay magsusulat dyan. Kung meron na kayong papel, simulan na natin. Simulan na natin sa pagmamahal at layunin ng Diyos sa buhay natin. Ang layunin na dapat nating maintindihan ay ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Alam niyo ba na mahal na mahal tayo ng Diyos? At mayroon siyang layunin para sa atin. Isulat sa isang malinis na papel. Sulat niyo dyan, layunin ng Diyos. Ngayon, basahin natin ang one three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ano ang layunin ng Diyos para sa iyo ayon sa talatang ito? Ang sagot, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Sa inyong pananaw, ano ang ibig sabihin ng buhay na walang hanggan? Ibig niyo malaman? Ito ay ang pakikipag-ugnayan natin sa Diyos mula sa buhay natin ngayon hanggang sa kabilang buhay. Ngayon, ilagay niyo dyan sa papel at isulat ninyo, buhay na walang hanggan. Basahin natin ang one ten ten. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ano ang layunin ng Diyos ayon sa talatang ito? Ang sagot, magkaroon ng buhay na masaganang lubos. Kung yan ang layunin ng Diyos sa ating lahat, bakit kaya maraming tao ang hindi nakakaranas ng ganitong pamumuhay? Alam nyo, dahil lahat tayo may problema. Ano nga ba malaking problema natin? Isulat sa papel. Problema ng tao. Nakasulat sa Biblia na nung nilikha ng Diyos sina Adan at Eva, nilagay niya sila sa halamanan ng Eden. Namuhay silang nakikibagay at nakikipag-ugnayan sa Diyos. Ibinigay ng Diyos sa kanilang lahat ng kanilang kailangan at ang malinaw na utos tungkol sa puno ng kaalaman sa mabuti at masama. Isang araw, may nangyari sa halamanan na naging mitsa ng problema ng tao. Ngayon, isulat niyo ang salitang tao sa kaliwang bahagi at Diyos sa kanang bahagi. At gumuhit din ng tao. Drawing kayo ng tao. May naging dahilan para magkaroon ng balakid sa pamamagitan ng tao at ng lumikha sa kanya, kaya naputol ang pag-uugnayan ng dalawa. Gumuhit ng dalawang bangin sa ilalim ng tao at Diyos. Okay, alam nyo, may naging dahilan para magkaroon ng balakid sa tao at na lumikha sa kanya, kaya naputol ang pag-ugnayan ng dalawa. Alam nyo ba kung ano ang naging balakid? Ito ang hindi nila pagsunod sa utos ng Diyos nang kainin nila ang bunga ng puno. Oo, pinili nina Adan at Eva na pakinggan ang pambobola ng ahas kaysa sundin ang utos ng Diyos. May salitang ginamit sa Biblia sa kanilang pagsuway na ito. Alam ba ninyo kung ano yun? Kasalanan. Isulat ang salitang kasalanan. Tapos idugtong nyo yung Roma three twenty-three. Basahin natin Roma three twenty-three. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Base sa talatang ito, ilan na nagkasala? Lahat. Kasama ka ba at ako sa mga nagkasala? Oo, lahat tayo nagkasala sa Diyos. Mahalaga ba rito kung magaan o mabigat ang kasalanan ninyo? Marami o kaunti? Basahin natin ang Santiago two ten. Ang lumalabag sa isang utos, kahit tumutupad sa iba pa, ay lumalabag sa buong kautusan. Sa talatang ito, kaya ba natin tumupad sa Ten Commandments? Hindi ko alam sa inyo, pero ako nga hindi ko kayang isaulo ang sampung kautusan ng Diyos. Tingnan natin ang epekto ng kasalanan sa bawat buhay ng tao. Basahin natin Isaiah fifty-nine two. Ang masasama ninyong gawa, ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo, kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Ano ang naging epekto ng kasalanan sa buhay ng tao? Sagot, pagkawalay sa Diyos. Alam niyo, nahiwalay tayo sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. At dahil ang Diyos ay makatarungan, may kabayaran ang ating kasalanan. Basahin natin yan sa Roma six twenty-three. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ano ang kabayaran ng ating mga kasalanan? Kamatayan. Isulat niyo sa papel ang salitang kamatayan. Kapag kamatayan ang pinag-uusapan, unang pumapasok sa ating kaisipan ay pisikal na kamatayan. Ngunit ang sinasabi ng Bible ay ibang klase ng kamatayan. Mayroong pangalawang kamatayan. Basahin natin Pahayag twenty-one eight. Subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga ma- mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa na nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Ano ang pangalawang kamatayan? Sagot, lawa na nagliliyab na apoy at asupre. In short, impyerno. Doon sa impyerno, diyan sa lawa na nagliliyab na apoy at asupre, itatapon ng lahat ng mga nagkasala sa Diyos. Isulat sa inyong papel ang salitang pangalawang kamatayan. Anong mga uri ng tao ang nakatalaga sa pangalawang kamatayan? Ayon sa Pahayag twenty-one eight, mga masasamang tao. Eh, sandali lang kaibigan. Di naman ako nakapatay. Di naman ako mangkukulam. Wala eh. Wala naman ako dun sa mga tinuran sa talata. Ano ba sa mga kasalanan na nabanggit ang halos pang araw-araw nating nagagawa? Pagsisinungaling. Tama. Ngayon, kung totoo na lahat ay nagkasala, kamatayan at pagkawalay sa Diyos ang kabayaran. Pag dumating na ang panahon na tayong may mga kasalanan ay tatapon sa lawa na nagliliyab na apoy, maaari mo bang, maaari mo isipin na hindi pala maganda ang harapin ko sa kabilang buhay. Kung maganda ang plano ng Diyos, paano naman ako maliligtas sa impyerno? Kailangan gumawa ako ng paraan. Natural sa tao yan. Basta may problema, gumagawa ng paraan. Alam niyo, matagal ng panahon, gumagawa ang tao ng sariling paraan upang makaabot tayo sa Diyos. Ano ba mga pamamaraan ng tao? Gagawa ako ng maraming mabubuting bagay. Magiging mabait ako sa kapwa ko. Susundin ko ang Ten Commandments. At iba pa. Eh ano ba ang sinasabi ng Bible tungkol sa sampung utos ng Diyos? Basahin natin ang Roma three twenty. Walang taong mapapawalang sala sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, sapagkat ang ginagawa ng kautusan ay ang ipaalam sa tao na siya'y nagkasala. Ang sinasabi ayon sa talatang ito, ang sampung utos ay daan lamang upang ipaalam sa atin na tayo ay nagkasala sa Diyos. Para itong salamin, salamin sa atin upang ipabatid sa ating lahat na hindi tayo tuwid sa mata ng Diyos. Ito pa ang sinasabi ng Bible tungkol dyan. Basahin ng Galatia two sixteen. Gayunman, alam naming ang tao ay pinapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo at hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Kaya't kami ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang mapawalang sala sa pamamagitan ng pamama- pananampalataya sa Kanya at hindi sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat walang taong pinapawalang sala sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Isulat nyo ngayon sa papel ang Galatia two sixteen. Tapos ilagay nyo, hindi sa aking sariling gawa. Ano na naman ang sinasabi ng Bible patungkol sa ating sariling gawa? Basahin natin ang pangalawang Timoteo one nine na nagligtas at tumawag sa atin para sa isang banal na gawain. Ginawa niya ito hindi dahil sa anumang nagawa natin, kundi ayon sa kanyang layunin at kagandahang loob. Sa simula pa, ito ay binigay na niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sinasabi sa talatang ito na ang kaligtasan ay hindi dahil sa anumang mabuting nagawa natin. Ano ba ang tingin ng Diyos sa ating mabubuting gawa? Tingnan ulit natin sa Bible. Isaiah sixty-four six. Lahat tayo ay naging marumi sa harapan ng Diyos. Ang mabubuting gawa natin ay maruruming basahan ang katulad. Nalanta na tayong lahat gaya ng mga dahon. Tinatangay tayo ng malakas na hangin ng ating kasamaan. Ay, ibig sabihin nito, maruming basahan ang tingin ng Diyos sa ating mabubuting gawa. Lahat ng pagsusumikap natin ay hindi kayang tumbasan ang pamantayan ng Diyos na banal at makapangyarihan. Ang malungkot, wala tayong kayang gawin upang iligtas ang ating mga sarili mula sa kasalanan. Kaya ang Diyos ang gumawa ng paraan. Alam niyo, dahil sa lubos na pagmamahal niya sa atin. Siya na ang gumawa ng lunas sa ating mga kasalanan at makaligtas sa tiyak na kaparusahan. Ano ba ang lunas sa ating mga kasalanan? Basahin natin ang one fourteen six. Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sino nagsasalita dito? Si Jesus. Ano ang pagkakaiba pag sinabi kong may daan at ako ang daan? Ibig sabihin, hindi lang siya isa sa mga daan, siya mismo ang daan. Wala nang iba. Isulat nyo ngayon dyan sa papel. Si Jesus ang lunas sa aking mga kasalanan. Bakit ano bang ginawa ni Jesus? Basahin natin sa Roma five six eight. Nang wala tayong kakayahang makaligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong itinakda ng Diyos.
Pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit nung tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Ngayon dyan sa papel, mag-drawing ng krus sa gitna ng dalawang bangin at isulat nyo ang Unang Pedro two twenty-four. Basahin natin yung talatang yan. Sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang ating mga kasalanan upang tayo ay mamatay na sa kasalanan at mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo ay pinagaling. Anong ginawa ni Jesus? Namatay siya para sa ating mga kasalanan. Kung pinasan na ni Jesus ang ating mga kasalanan sa krus, kailangan pa ba nating pasanin ang ating mga kasalanan? Ang sagot, hindi na. Ano pala dapat nating tugon sa ginawa ni Jesus na siyang gumawa ng paraan upang malunasan ang problemang malaki na kasalanan at hindi na tayo pupunta sa lawa ng nagliliyab na apoy at walang hanggang pagkawalay sa Diyos? Isulat niyo sa papel, tugon ng tao sa ibaba ng bangin. Ngayon basahin natin ang Efeso two, eight and nine. Sapagkat dahil sa kagandahan loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito ay kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili, hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang may pagmamalaki ang sinuman. Paano pinapaliwanag dito ang kaligtasan? Ito ay kaloob ng Diyos, regalo ng Diyos sa atin. Hindi nagmula sa atin. Hindi dahil sa ating ginawa, kundi dahil sa ginawa ni Jesus. Kaya tayo naligtas. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sapagkat wala tayong kakayanan. Wala tayong kakayanan iligtas ang ating mga sarili mula sa kasalanan. E ano pala dapat natin tugon dito? Pananampalataya kay Jesus. Faith in Jesus. Isulat niyo dyan sa papel, pananampalataya kay Jesus. Ano ba ang ibig sabihin ng pananampalataya? Ito ay ang pagtanggap sa kalooban ng Diyos ng walang anumang alinlangan. Halimbawa, itong Bible na ito, binibigay ko sa iyo ngayon, kaibigan. Binibigay ko sa iyo bilang regalo. Anong gagawin mo para mapasayo ang Bible? Tanggapin ng buong puso. Binabayaran ba ang regalo? Ito ang tugon natin sa kaligtasang ipinagkakaloob sa iyo ngayon, kaibigan. Kailangan tanggapin mo ang kaloob o regalo ng Diyos sa iyo. Wala kang ibang dapat gawin kundi tanggapin. Basahin natin Pahayag three twenty. Tingnan mo ako. Nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin ninuman ang aking tinig at bubuksan ng pinto, papasok ako at kakain ako kasalo niya. Sino nagsasalita dito? Si Jesus. Anong ginagawa niya? Kumakatok sa pintuan. Anong pintuan ang kung saan siya kumakatok? Yan ay ang pintuan ng ating puso, buhay natin. Kapag binuksan mo ang pintuan ng buhay mo sa Kanya, anong sinasabi niya na gagawin niya? Papasok siya.
Isulat mo ngayon dyan sa papel mo, tanggapin si Jesus. Ang pamamaraan upang tanggapin si Jesus ay buksan ang iyong puso at ang iyong buhay at siya ay papasukin. Kaibigan, tanungin kita ng isang personal na tanong. Saan panig ka andun ngayon? Sa panig ng tao o sa panig ng Diyos? Para matulungan ka sa isasagot mo, tatanungin kita, kung halimbawang namatay ka o tumarap ka sa Diyos ngayon sandaling ito, at tatanungin ka niya, sa anong dahilan kita papapasukin sa kaharian ko? Ano kaya isasagot mo? Nakita na natin na hindi dahil sa mga ginawa natin, kung hindi dahil sa paniniwala kay Jesus. Inaangkop natin dahil sa ginawa ni Jesus sa krus. Kailangan tanggapin si Jesus sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang susunod kong ibig itanong sa iyo, kaibigan, saan panig mo ibig mapunta? Kung sa panig ng Diyos, kung yan ang sagot mo at yan ang naisin ng iyong puso, i-drawing mo dyan sa papel, lagyan ng linya na tumatawid yung tao mula sa panig ng tao papunta sa panig ng Diyos. Ang dapat mo lang gawin ay pagsisihan ang lahat ng iyong mga kasalanan at humingi sa Diyos ng tatlong bagay. Una, patawarin ang iyong mga kasalanan. Pangalawa, pumasok siya sa buhay mo at tulungan ka niya na baguhin ang iyong buhay nang naaayon sa kalooban niya. Pangatlo, ibigay sa iyo ang regalo ng buhay na walang hanggan upang makapiling mo siya sa habang panahon. Alam niyo, nung June fourteen, eighteen thirty, ang presidente ng Amerika na si Andrew Jackson ay binigyang laya o parol ang hinatulan ng bitay sa salang pagnanakaw si, ang pangalan niya si George Wilson. Subalit noong Oktubre twenty-one, eighteen thirty, humarap si George Wilson sa korte at kanyang sinabi na wala na siyang nais sabihin at ayaw niyang tanggapin ang parol na binibigay sa kanya. Nakakalungkot. Walang magawa ang hukuman upang siya ay palayain dahil ayaw niyang tanggapin ang inaalok na kalayaan. Ito ay isang kaloob sa kanya. Hindi niya ito makukuha kung hindi, hindi niya tatanggapin. Parang hindi ka panipaniwala, ngunit maraming tao ngayon ang hindi tinatanggap ang inaalok na kapatawaran ni Jesus. Mayroong masyadong nagmamalaki na ay tanggapin ang inaalok na kapatawaran mula sa Diyos. Mayroong ang pakiramdam ay kailangan muna gumawa ako ng mabuti upang sila ay maging karapat-dapat sa inaalok na kapatawaran ng Diyos. Mayroong naniniwalang may iba pang paraan upang mapatawad ng Diyos at ipinipilit na gawin nila ito sa sarili nilang paraan. Lahat tayo ay maaaring pumili kung tatanggapin o tatanggihan ang alok na kapatawaran na ibinibigay sa atin ni Jesus. Nakapagdesisyon ka na ba na tanggapin ang inaalok niyang kapatawaran para sa iyong mga kasalanan? Kung hindi pa, maaari mong tanggapin itong regalo ng Diyos ngayon. Ngayon din sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang isang paraan ng pagpapahayag ng pananampalataya sa Kanya ay sa pamamagitan ng Panalangin. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos at pagpapahayag sa Kanya ng nilalaman ng ating mga puso. Maaari mong buksan ang iyong puso ngayon sa Diyos at tanggapin ang inaalok niyang kaligtasan sa pamamagitan ng simpleng panalangin tulad nito. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong pagmamahal sa akin. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Salamat po sa iyong pagkamatay sa krus nang dahil sa aking mga kasalanan. Sa tulong mo ay tatalikuran ko ng aking mga kasalanan. Simula sa araw na ito, magtitiwala po ako sa iyo at ikaw ng aking Panginoon at tagapagligtas. Tinatanggap po kita sa aking puso at nais kong pangunahan mo ang aking buhay mula ngayon. Salamat po sa kapatawaran ng aking mga kasalanan. Tinatanggap ko po ang inaalok mong buhay na walang hanggan. Salamat po dahil alam ko na darating ang araw na makakapiling po kita sa iyong kaharian. Mula sa araw na ito, ako po ay susunod na sa iyong kalooban. Amen. Kung nagdesisyon ka na na tanggapin si Jesus bilang sarili mong Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay pumasok sa walang hanggang pakikipagrelasyon sa Diyos. Basahin ang susunod na talata na naglalaman ng iyong pangako sa Diyos. Pagkatapos, ito ay pirmahan at lagyan ng petsa bilang tanda na magpapaalala ng iyong pangako sa Panginoon. Panginoong Hesus, mula sa araw na ito, nagtitiwala po ako sa inyo bilang Panginoon ko at sarili kong tagapagligtas. At nasa akin na ang inalok mong buhay na walang hanggan. Nangangako po akong mamahalin at susundin kita habang ako ay nabubuhay. Pagkatapos po niyan ay lagdaan ninyo at ilagay niyo yung petsa. Kung ginawa niyo yan at sumunod kayo sa panalangin ko, maligayang kaarawan, kaibigan. Ito ang iyong espiritual na kaarawan. Isang mahalagang bahagi sa buhay mo. Kaya bago tayo magtapos, meron tayong dalawang memory verse na nakatalagang basahin at isaulo po natin. Basahin po natin at isaulo yung one three sixteen at Roma three twenty-three. Ang susunod po pala nating aralin ay patungkol sa pinakamahalagang impormasyon sa mundo. Excited na ba kayo? Kaya magkita ulit tayo sa susunod na yugto ng ating pag-aaral nitong Biblical Foundation. Hanggang sa muli, God bless.